Lion, hindi mo naman. Tingnan mo kasi ginagawa mo. Mali. Hindi dyan yan. Nag-uuto ka na na. Alam kasi binibideo siya eh.
Oh, sige. Okay.
Ilagay mo yung lion. Oh. Where did you put the lion? Oh. Lagay mo, lagay mo. Ayun, oh. Alam eh. Nagloloko eh. Huwag kasi masyadong madiin. Oh, igano mo na. Oh, ganun lang. Oh, how about Lolo? Oh, Grandpa. Where did you put Grandpa? Lolo, nanguuto ka na naman. Alam niya eh. Yay! Oh, how about this one? Panda. Oh, panda. Oh, nanguuto na naman. Diyos ko. Alam naman niya, oh. Di ba?
Hmm.
Alam niya? Niloloko ako. Wow! This is Daddy, the policeman. Where did you put that policeman? Oh, no! Naku, hindi naman. Niloloko mo na naman si Mami at si Daddy. No! Wrong. Baby, that's wrong. Where did you put the policeman?
Eh, di niya alam yan. Walang, walang ko na.
Alam niya. Inuuto lang. Di ni, oh. Ay na, oh.
Ay, galing.
Tatayo niya. Tatayo anak yan, oh. Alam niya eh. Inuuto ka nga. Yeah, itayo mo. Huwag mo kasi masyado napakabigat kasi ng kamay. Oh, how about this berry? Strawberry. Strawberry. Alam. Inuuto. Oh, yay! How about this banana? Oh, ito banana.
Eh, bibigay lang siya ni Mami.
Nakikita ko lang eh. Banana. Oh, where's banana? Oh, alam na. Ah, niloloko mo na. Ayun. Very good. How about this tiger? Tiger. Oh, ito, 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 ito. Ito, ito, hawak ni Mami.
Wag, wag na muna yung mga nakatayo para ano.
Tiger. Oh. Kaya nga, oh. Where's tiger? Wow! Galing-galing naman. Hey! How about this fireman? Ay, nakatayo din to si fireman eh. Hindi niya makikita. How about this? Fairs. Purse. Oh, where's purse? Oh! <laughs> Galing-galing naman ang anak. Oh. How about orange? Orange. Orange. Oh, where's orange? Oh, niloloko mo na naman ako.
<laughs>
Hindi dyan yan. Alam mo yan. Miracle, ha? Niloloko mo si Mami lagi. Oh, alam niya, nakikita niya. Nagtatanga-tangahan ng peg. Alam niya, Sark.
Nanonood eh.
Nang namumusi.
Orange. Where's orange?
Baby, orange yan, ha? Oh, naiinip na. Naiinis na yan.
Eh, nakailan na siya eh.
Orange.
Nakailan na kasi siya eh.
Ayan, naiinis na yan. Oh, di ba?
Oh, di ba? Alam niya.
Oh, alam niya, oh. How about this bunny?
Nakailan na siya eh.
Wow, bunny.
two, four, six, eight, ten, eleven, twelve na siya.
Oh.
Nakaka twelve ng kabit.
Oh, bunny. Ay, nawawala si Bunny. Bunny's missing. Ay, alam ko agad.
Oh, tingnan mo, saglit lang niya. Oh.
Nanguto nga.
Hmm. Another one, mami.
Wait. Ay, nakatayo din to si Pinocchio. Ah, ito, ito, ito. Number eight. Oh, where did you get number eight? Number eight. Tinanggal na naman ni Fireman. Ay, nalaglag na sa ito.
Number eight. Hindi dyan yon. Alam mo yan, Miracle. Oh, diba?
<laughs> Kaya nga.
Nanguuto eh. Oh, oh, oh. Plus sign.
Mm.
Oh, positive sign.
Ikaw mo dahan-dahan kasi, baby.
Plus sign. Oh.
Mm.
Ah, plus sign.
<laughs> Tingnan mo yung tsura. Ang lolo ko.
Ay. Oh, diba?
<laughs> Ay, uh, plus size.
Alam niya eh. Oh, how about fire? How about fire truck?
Yay.
Oh, fire truck.
Fire truck. Yun.
No, ayun.
Yeah.
Very good. How about this school bus?
School bus.
Oh, school bus daw, school bus. Hmm, niloloko mo na naman si Mami. Ayun. Oh, how about this one? Number six. Number six. Oh, alam niya agad ah.
Oh. O, yung eight mo, nalis na.
Oh, how about this?
Huwag kasing lakasan.
Ah, kiwi.
Oh.
Eight. Ayan, oh. How about this one? Kiwi. Oh, okay na yan.
No, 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 that's...
Okay na kasi.
No, baby.
Nang uuto kasi eh. Oh, no. Oh, kiwi. Oh. Oh. Uy, galing-galing naman, Daddy. Alam-alam yung kiwi. How about this? Apple.
Apple. Yay.
Apple.
Malapit niya mabuo yung fruits.
Oh, how about, oh, yee, oh, the boy.
Eh.
Oh, the little boy. Okay na yan.
Rotate mo, rotate.
Sobra naman kasi, sobra naman kasi diin eh.
Rotate, rotate.
I-rotate mo, rotate, rotate. Diyos ko, huwag mo kasing masyadong madi...
<laughs>
Eh, ka kasi gigil na gigil. Oh, shoot mo na kasi, gigil na gigil ka eh. Rotate mo, tama yung ginagawa mo eh. Alam mo naman eh. Oh, inuuto mo na naman ako eh. Ayun, oh, mo, alam niya, itatama na, kinuha pa.
Mm.
Oh, very good.
<laughs> Ikaw na daw, ikaw na daw, ikaw na daw.
Sige, lagay mo na doon.
Okay, uh, daddy na, daddy.
No, ilagay na niya eh. Mm.
Okay, oh.
Ah, how about the little boy? The little boy?
The little boy.
Oh, alam niya.
Yeah.
Marinig lang niya, alam niya. Oh, number one. Lagay mo little boy. Wrote number one. Number one.
Number one. Where is number one?
Where's the number one? Oh.
Oh.
Oh, where's the number one?
Oh. Huwag mo muna kasi bibigyan na isa.
Ako, nakakunot ang noo. Niloloko mo na naman ako. Hindi yan yun. Alam mo yan, Cyrene.
Ganyan, nakita na niya eh.
Niloloko mo. Oh.
Oh.
Ay, sa niloloko. Alam niya kasi. Nanloloko. Tingnan mo, alam na niya kung saan sa sinushoot.
Oh no.
Oh.
Ay!
Ayoko na. Ayoko na magturo. Sige. Ilagay mo na yung number one. Tatago ko na yan. O, sige, niloloko mo na si Mami.
Number one. Nakita mo na kanina, ayaw mo pa.
Sige, number one. Niloloko mo lang si Mami. Ayoko na.
Kunti na lang eh. Naboboring ka na naman.
Niloloko.
So boring na naman, ha?
Madaling ma-bored.
Yun oh, tingnan mo.
Ah, alam na niya.
Kanina mo pa na ako na eh.
Ah, lagay mo na. Lalagay niyo number two eh.
Mm, gusto niya kasi kung agad oh. Wala na, wala na yan.
Wala na, wala na sa Ah,
Wala na, wala na, wala na sa mood. Na ang baby ko, kinikip na niya ang kanyang toy. Ang kanyang puzzle board. Nailagay niya na yung iba, na boring na, binalik na ng baby. Oh, ganyan kagaling.
madaling maboring.
Mabilis, maboring.
Mainis.
Ayan oh.
Manang mana ka. Dugtungan mo ah, manang mana ka mo sa daddy.
Mm. Manang mana sa mami.
Hindi ako madaling mainis.
Mabilis, maboring. Oh? Malapit na matapos yung puzzle board. Na boring na, ayaw na.
Hindi ako.
Binalik na naman. Ganyan kagaling ang Baby Miracle. Oh? Paano kaya pag magsusulat na to? At mag...
Mami kasi, nga na.
Mami kasi, ang gulo-gulo mo, ayaw ko na eh. Ayan, pag mag...
Kasi ikaw, pangalan ko.
Alam ko na kasi Eka eh. Eka.
Mami, fake na lang kasi.
Haba-haba pa ng pangalan. Patay ka ngayon, mami.
Baka magpupukpukan kami ng lapis ni Mira kay pag nagturuan ng pangalan.
Hmm. O, sige. Bye-bye. O, bye-bye na. Bye-bye.